Katalo si Kuya Ray.
Hmm, dali. Yo, darakulaon.
That's so big.
Pwede na ko tayo ni Boy Landagong kung da, <clears throat> kung dahil sa naipabakal.
Ay, oy. <laughs> Ay, kumapati.
Ang tingin guys to. Hmm.
Grabe. Dakulaon. Hmm.
Wala talaga yan.
Iso.
Ito po.
Hmm. Yan. Tul ay apat. Sa'yo mo inibibing ka, boss?
Tapos ano na dyan ang isa?
Mm, ito. Mapupuro si Arvin ang tuhugan niya. <laughs>
Grabe, guys. Oh.
Parang talaga sa mublad lang.
Saan Ano
Darakulaon.
Lags, parang tang mublad.
Wala ito.
Bayadin na mo. Ang bato, saro.
Iso.
No, pag iti ay ah, binawasan mo na sa mublad nindo diyan.
Hmm. Huni oh, isus. Dakulaon. Tapos yun. Mag-agom kayo din eh. Mag-asawa.
Itong anak niya, dalawa.
Mag-asawa. Tapos, ay yung anak ko.
Timit mo man grab.
Tapos ito. Pare-pareho pati yun. Mm. So. Mm. Husay.
Ah, katli sa kay.